Wala kang alam sa ganyan.
Ito po ang aking ano, yung nakuha namin. Di ba saan na yung iba mong nakuha? Hanapin natin dito yung, ito pala. Ito yung ano. Hingi ako tubig. Hingi ako tubig.
Saan na yung ano? Saan na yung
Dito, ito, nakita ko na. Linisin na. Ano, dito sa mutya na to, people. Meron dito yung mutya ng,
na ano, pangsala?
ito yung nakuha namin sa dagat, people. Ihiwalay natin. Ito na po. Kita niyo to. Ito yung mutya ng ano ng, naalala mo yung itlog ng isda. Ayan, malinaw na talaga to, people, ha. Ito, itlog ng, kung may makita kang ganyan sa dagat, kunin mo. Pero napakahirap hanapin to, people. Ito ang mutya ng itlog ng isda. No? Itlog ng isda yan. Yung pag ano ka ng isda, naglinis ka sa tiyan, yan ang lalabas. Makita mo. Yan na yun. Dalawa to eh. Hanapin natin yung isa kung nasaan na. Ito naman oh. Mutya ng nangka oh. Buto. Buto ng nangka. Hati siya, hati. Hati ang kulay. Na, galit na. Hala, nawala na yung ano ko ah, alimango. Hala. Nasaan na yung alimango natin? Ayan, ito. Ito, dalawa to eh. Itong maliit. Ito naman yung nakita ko doon. Oh. Oh. Diba? Ang ganda oh. Tunay talaga yan, people. Oh. Ayan, mutya ng alimasag. Alimasag. Alimango yung sa tiyan ng alimango, yung pagkabubuksan na natin. Ayan. Pag nagbukas tayo ng tiyan ng alimango, yan. Tapos kakainin na natin yung loob. Yan oh. Bira mo to, napakaliit pati niyan oh. Ganyan lang yan kaliit oh. Diba? Dalawa na. Meron pa yung isang ano eh. Meron pa yung maliit na ano na isda.
Ano sa akin?
Dalawa kasi yan. Isa, isa nakita mo. Dalawa yun, di ba? Ah, diyan ba nilagay yung isa?
Hindi ko binigay sa'yo.
Ito, ewan ko kung ito ang naibigay mo.
Ito yung una.
Ay, nandyan pala yung isa. Oops, bawal ito.
Ito hanapin yan. Hindi, inabot ko na sa'yo. Binili ko ata dito yun.
Ang ibinigay mo ito, may pinakita ka. Tingnan ko rin dito. Ito, linta ng dagat to, mga people.
Ito, biglang lumabas eh.
Ayan.
Kasi wala. <laughs> Gagalit. <laughs> Gagalit.
Galit na si Negro. Yan ang tubig kaya. Ito yung isang maliit, oh.
Ano na?
Ito, ayan, ayan sila. Pakaganda niyan. Itong maliit na to. Ito na lang tong akin. Ay, ito mga ganito people, ano yan eh. Mga pampaswerte. Kasi di ba itlog ng isda. Yan ang maganda, itlog ng isda. Yan. Yung leklai naman ng ano na, kunin natin leklai. Ito muna ang maipakita ko ngayon. Leklai ng dagat. Malinaw na yan, oh. Malaki yan. Malaki po yan, people. Ayan, oh. Lumalaki to. Ito nga, lumaki na, oh. Yan ang mga leklai ng dagat. Tabi natin yung mga nakuha natin. Kaya yan ay napakalakas niya. Ito naman, ipo-ipo. Ipo-ipo ng karagatan. Ito naman mga ganito, people. Yan ang mga linta ng dagat. Linta ng dagat yan, oh. Yan, oh. Leklai yan. Leklai yan, people. Nagbubukol-bukol, oh. Kung mapapansin mo, nawala kasi yung leklai ko eh, na itim. Meron akong leklai talaga na itim. Binili ko sa isang nagano na Thailandese. Ayan talaga ang, ganito talaga ang leklai nila. Parang may mga ganito. Nagbubukol-bukol. Yan, yan ang leklai. Ito naman, ipo-ipo ng karagatan. Mata. Yan. Diba? Dami pa yan, people. Hindi ko na maano eh. Ito nga eh, iba rin to.
So, dito marami ako yung ganitong mata. Marami akong ganyan. Kung gusto nyo pinapalimusan ko rin po yung mga ganito ko. Pag ano, gusto nyo, PM lang kayo ha. Okay people, maraming salamat. God bless.